So, good morning guys. Welcome to my YouTube channel guys. Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location San Juan number 35-D. So, ito po ang binubutasan namin guys. Hukayin to namin. Kontrata lang po tayo dito. 5 years na to siya guys. Ngayon taon, 2024. So, ito ang hukay namin. Wala tong lapida. Naka lagay dyan sa nitso. So kontrata, natapos na ang kanyang kontrata, ito na. Yan. So ito ang magbubutas si Jason.
Shout out ko sa mga vlogger da, Bernel Jan TV at sa mga viewers, subscribers.
O, si Michael.
Hello mga subscriber.
So yan guys, ginamitan lang ng hagdan kasi ikaapat na patong ang kanyang nitso guys. Expire na po ito. Galing kami ng opisina. Tinitingnan namin ang record. 5 taon na po ito ngayon, 2024. So yan guys, pinapalo na ni Jason guys ang mga tinakip dyan na hollow blocks.
Tumabi ka muna dyan.
Walang yata.
So yan guys, hinila na guys. Palabas guys ang bangkay. Nagtulong-tulong silang dalawa, Jason at Michael, para ibaba ang bangkay dito sa baba guys, kasi nasa itaas ang kanyang nitso, kaapat na patong.
Butang sana. Wait lang ha. Tabi-tabi po. Di mo na. Igusok dito, igusok. Agay. Oh. Bumaba ka dyan.
Sandali lang.
Dito ka, dito ka.
Ako lang dito.
Oh?
Mag-ingat ka naman.
Hawakan mo, hawakan mo.
So, hinahinay, hinahinay lang para hindi malaglag.
Sige.
Wait lang, wait lang. Mamaya na. Wait lang ha. Bababa ako dyan. Dun, dun, dun. Ah, tabi po. Ayun.
So, ayan guys, naibaba na guys.
Yung kanang. Yan ang mga buto. Mga buto.
So yan guys, kinuha ng buto guys, isa-isa ni Jason inilagay sa sako. Isinilid na sa sako guys. So yan guys, dadalhin yan sa bodega ng mga buto kasi wala yang pamilya ng kaatin sa paghuhukay ng kanilang minahal sa
Ito dito. Ito babayat ng kanina.
Wala na kang libing doon.
buhay.
Grabe. Wala na natin sa malayo.
Kasi mga vlogger mo. Ilang Domingo mo ka to.
So layo-layo lang tayong kunti guys kasi
Ano yan? Ba't sinali mo ito? Ito, sino ba?
Salin mo yan dyan.
Ano yung kakasya? Ano alam mo?
Gamitin mo yung utak mo.
Walang utak. Mamaya magkamay tayo pag kumain. Bubo.
Masarap naman ito.
Oo.
Masarap na.
Kasi nang gusto ko makain ka.
Tabi-tabi po.
Ayan ang
so yan guys, ang bungon guys, isinilit na sa sako guys ni Jason.
Ayan guys ha.
Hinawakan na niya. Kumpleto pa ang ngipin niya, no? Kumpleto yung ngipon?
Ayan. Hindi, kulang na dito sa ano.
Kulang.
Ah, kulang na. Hindi na, no?
Sa kaliwa.
Kaliwa tsaka dito sa kabila.
Kanan. Ay. Dahan-dahan naman.
Tabi-tabi po.
Ayusin mo bago ka.
Sino yung naglagay dyan? Ito, umayos pa rin.
Ayan na. Ayan na.
So ayan guys, kumpleto na lahat guys ang buto ng hinuhukay namin, isinilid na namin sa sako. Doon namin yan dadalhin sa bodega ng mga buto guys. So okay guys, og nakita po to ninyo nga video, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod na video. Salamat sa inyong suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa vlog. Thank you to all tanan and God bless babus. Oh, shout out muna tayo kay Michael at Jason. Ito na sila.
Ay, lahat sa mga subscriber dyan, salamat po sa inyong suporta, mga followers na nag-share sa amin.
Jason.
Salamat po. Mga OFW, salamat din sa inyong suporta.
Shout out ko sa mga pamilya na ko da, taga Tadluan. Nandito naman kami.
Oh, paila sad.
Pa-shout out naman kami dyan sa inyo.
Paila sa imong pangan.
Jason Borlao.
Jason Pilapil.
Pilapil.
Oh.
Shout out ko sa mga vloggers, subscribers, o sa mga viewers.
Panoorin nyo lang nyo sa YouTube. Makikita nyo sa channel ni Teroy Vlog TV. Yan, salamat sa inyong suporta. I love you to all and God bless.